Pinalawig ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang termino ni Police General Benjamin Acorda Junior bilang P N P Chief hanggang March thirty-one, twenty twenty-four ang ibinigay na ekstensyon ng Pangulo kay General Acorda kung saan kinilala nito ang magandang pamumuno ng P N P Chief. Kahapon, naabot ni Acorda ang mandatory retirement age matapos magdiwang ng kanyang ikalimamput anim na kaarawan. Batay sa Executive Order Number one thirty-six Series of nineteen ninety-nine, maaaring aprubahan ng Pangulo ang pagpapalawig sa termino ng presidential appointees kahit lagpas na sa compulsory retirement age. Sa flag raising sa Camp Crame kanina, kasabay ng pagdiriwang ng National Human Rights Consciousness Week, nagpasalamat si Acorda sa patuloy na tiwala sa kanya ng Pangulo na ikalawang P N P chief sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Tiniyak niyang pananagutin ang mga nasa likod ng pagpapasabog sa Mindanao State University sa Marawi City kahapon.
I would like to express my deepest gratitude to our President, Ferdinand Romualdez Marcos Junior I am truly honored and humbled by his continued trust and confidence in my capability. We solemnly assure the public that justice will prevail for the victims and those accountable will face the consequences of their actions.